Marami ang nagsasabi na balimbing daw si Imee Marcos at namamangka sa dalawang ilog. Kaya ang mga D D S ay hati din sa kanilang sinusuportahan. Katulad ni Banat By na kilalang supporter ng mga Duterte mula pa noong pagtakbo ni Digong sa pagkapresidente. Hindi natin madideny na handang ibuwis ni Banat By ang kanyang buhay masuportahan lamang si Duterte. Katulad din naman ni Harry Roque na naitaya na niya ang kanyang kalayaan at namimiligro na siya ay mabilanggo dahil sa pagsuporta kay Duterte. Pero si Banat By ay lantaran ang pag-criticize at panawagan na huwag iboto si Imee Marcos dahil ayaw na daw niya na muling mabudol ang mga D D S. Kapalintuna ito ni Harry Roque na handa niyang suportahan si Imee alang-alang kay Sara Duterte. Dalawang D D S pero magkaiba ang opinyon, kaya nahahati ang mga D D S kung susundin ba nila si Sara o hindi. Ngayon, alamin natin kung totoo bang bumalingbing si Imee Marcos dahil mayroon pinapakalat ang ibang D D S na supporter ni Imee na hindi daw bumalingbing si Imee dahil noon pa man daw September thirty ay bumitiw na daw si Imee Marcos kay B B M at sumuporta sa mga Duterte.
Defending her decision to withdraw from her brother's Senate slate, Senator Imee Marcos on Monday, September thirtieth, says she is not trying to navigate two rivers at the same time.
Kung papakinggan ang video na yan, ay totoo nga na kumalas si Imee. Pero ang hindi alam ng ibang D D S kung bakit kumalas si Imee Marcos. Ang reason ay sinipa siya ni B B M sa kanyang slate. Kaya naunang tinanggal si Imee Marcos bago siya nag-decide na sumuporta sa mga Duterte. Kung kayo ang tatanungin, susuportahan ba ninyo si Imee Marcos? Tulad ng panawagan ni Harry Roque, o mas paniniwalaan ninyo si Banat By na huwag suportahan si Imee dahil siya ay isang manggagamit?